Baby.
Ah, sige.
Morning. May basura pa tayo ngayon.
Hindi ko pa.
Ano gusto mo?
May ulam dyan ba?
Anong ulam?
May longganisa?
Skinless?
Oo. Anong ano yan?
Pampangis.
Ang sarap.
Isa lang?
Ha?
75.
May tuyo ka?
Meron din.
Yung sukli na lang Oo.
Lahat na? Ah, balik 25.
Ha? Ano na? Wala, hindi na.
Lahat na?
Nandun sa atin yan.
Kalabas yun, sabi ko balik maulan.
Ang kulit kasi sabi ko, ano? Sige ka, take care.
52. 52? 52. Okay, thank you. Hello mga super! Good morning, good morning, good morning! Welcome back again sa ating Rosejamminimart at sa ating channel. For today's video, magre-repack tayo ng tuyo. Ang tuyo na masarap sa panahon ngayong maulan-ulan. Opo, pero konti lang yung aking tuyo dito dahil pahirapan din ngayon ang tuyo sa market. Ang tuyo ngayon sa market ay hindi tuyo. Medyo basa-basa siya at medyo nagmo-moist. Kaya konti lang yung aking kinuha muna. Halagang 150 pesos sa market. Hindi ko siya mapatuyo dahil makulimlim, baka umulan, lalong mabasa yung ating tuyo. So ngayon, magkano ang bentahan ko sa tuyo dito sa Rosejamminimart? So ang kuha ko nito ay, minsan nakakuha ko dun sa aking suki, 350. Ikaso naubusan sila. May nakuha na ako dun sa kabilang side, ang mehel. Yung unang bigay sa akin, 450. Ngayon pagbalik ko ay 400 na lang. So ang bentahan ko nito, kinikilo ko 500 pesos. Ang 500 pesos na kilo ng tuyo, maabot siya ng 4 na piraso. So, ang isang piraso ng tuyo ay 5 piso. So, itong balot ko ay 20 pesos, 4 na piraso. Po. Ibabalot ko na siya para pag may bumili na, naka-ready na. Pero hindi pare-parehas ang laki nito. Inaano ko na lang, minamatch ko na tulad nito, dalawang malaki. So, aanuhan ko naman siya ng dalawang maliit. Pero pag tinimbang ko ito, nasa 20 pesos, 21. So, inaano ko na lang, tinatansya-tansya ko na lang. Timbangin ko nga. O, ito. 20 point something. O, 20. Ito, sakto 20 to. 4, 5. Kasi pag, minsan naman, pag halimbawa, marami-rami ang binibili, tinitimbang ko na lang sa 500 na kilo ng tuyo. Ang mihil ng tuyo ngayon. O, ang tuyo na melon amoy. <laughs> Na masarap. Yung melon amoy na masarap. Ayan. O, 4.20 ang tuyo dito sa Rosejamminimart. Bili ng mga suki. Masarap sa almusal. Masarap sa champurado. Lalong-lalo na. Nagtitrending ngayon ang champurado. Kaya mabili ang pang-champurado dito sa Rosejamminimart. Malagkit, gatas, at syempre ang tuyo.
So, repack ko na ito para ready to bye-bye na ang ating mga tumors. Okay? So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye. Duty-duty muna ang Madam Negosyante. Hello mga ka-Super Kasari! I'm back! Afternoon duty ang Madam Negosyante for today's video. So ngayon naman ang riripakin natin ay paminta. Magre-repack tayo ng paminta. Yes, nagre-repack po kami ng paminta pag naubusan at hindi pa dumating yung nagsusupply sa amin ng paminta. Mayroon kasi pumupunta dito yung nakabike lang. So doon kami kumukuha sa kanya. Kasi, syempre sasabihin ng ating mga ka-super, Madam, mas makakatipid ka pag mag-repack ka, mas malaki ang tubo. Opo, nandun na tayo. Syempre, gusto din naman natin kumita din yung iba, yung katulad nung pumupunta sa atin. Syempre, malaking bagay na yun, yung sa kanila tayo kukuha. Syempre, tutubo na sila, no? Kahit papaano. Hindi naman pwedeng <laughs> tayo lahat, atin lahat ang tubo, di ba? Mamahagi din naman tayo sa iba. So, hindi kasi siya dumating, naubusan na kami ng paminta. Bumili ako sa palengke ng durog tsaka itong powder. 50 pesos ito. Ito na lang yung natira sa ating powder. Kagabi nakapag-repack na ako, mabilisan lang nung durog kasi may bumili na naubusan talaga. So ngayon, itong powder na to, dalawa na lang, kaya magre-repack na ako. So ito yung ating gagamiting plastic, yung ginagamit ko sa mani. So ito yung ating gagamitin. Ang re-repackin natin ay 5 piso. Hindi na kami nagre-repack ng tig piso-piso kasi matagal at hindi na rin nila dito, halimbawa maliit, sasabihin nila, ay 5 piso ng ganyan. So 5 na yung nasa balot na ganito. So ito yung nabili natin doon sa nagsusupply sa atin na nakabike. Ganito lang karami yung 5. Yung piso halos di mo na <laughs> makita yung paminta. So si Super A ang gumagawa nito. Pero dahil wala si Super A ngayon, si Madam Negosyante ang magre-repack. Opo. Siyempre hindi naman natin pwede lahat iasa sa ating Super A. Eh, ito na nga lang eh, di ba? Alam, antayin pa natin mag-Monday para <laughs> nandito si Super A. So mag-repack na tayo. Oo. At gagamit tayo ng ito. Parang karton lang to na ginupit natin. Yan, 5 piso. Binutasan na natin ng hole puncher para sabit na lang. Okay, umpisa na natin ang pag-repack. So, gagamit tayo ng kutsara. Tatansyahin lang natin. Mabilis lang to. Hindi na kailangan ng <laughs> timbang-timbang to. Oo. Tansya-tansya. Yan. Oh. Diba? Tingnan nga natin yan. Oh. Oh, asan mas marami? Mas marami nga sa akin. Oh. <laughs> Diba? So, dagdagan natin. So, ang goal ko dito, makuha natin yung puhunan natin na 50 pesos. The rest, yun na yung ating tubo. O, diba? Ang dami na. At saka itong nabili ko talagang parang pure na pure na paminta. Kasi ito parang hindi ganun ka <laughs> black. <laughs> Diba? May brown brown. So, dagdagan natin ng konti lang. Yan. Okay. So, ripak-ripak lang tayo. Riripak tayo ng 10 pieces para 50 pesos. Kalahati lang ng ano ko, ng kutsarita yung aking nilalagay. Ayan. Okay?
Ayan mga ka-super. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. So nakuha na agad natin yung ating pinuhunan at may natira pa para mas malaki pa yung ating tutubuin dito. Ang saya-saya. Talaga naman mas makakalaki ng tubo pag nagre-repack. Pero okay lang naman yan kahit doon tayo kumuha sa supply sa atin. Kasi para naman kahit paano may tubo sila, no? So ayan ha. Ayan yung nagsusupply sa atin. Ganyan. So ito yung sa atin. O, alin ba yung mas marami? Nagdagdagdagan ko pa nga konti eh. Para naman, kasi marami pa naman to. Nandadagdag-dagdagan natin konti. Yan. Okay. So ngayon, lalagay na natin dito. Sa ating, yan. Wow, ang laki ng tubo nito. Baka magpaminta na lang din ako. <laughs> Di ba? Mas malaki talaga yung tinutubo ng mga nagre-repack ng paminta. Pero syempre, hindi naman pwedeng lahat na lang sa atin na lang yung tubo. Naaawa kasi ako pag mga ganun, may nagsusupply dito, kinukuhanan ko na lang. Kasi para naman kahit papaano kumita din sila. At least naghahanap buhay sila ng marangal. Okay? Yan. Diba? So ito lang yung re-repakin natin. Sunod naman, pagpasok na ni Super A yung iba. <laughs> Kasi may di-display pa ako dun, may ayusin pa ako. Okay? <laughs> Gansaya. Oh. <laughs> Pag meron kayong maliit dito na plastic na to, malaki nga itong plastic ko eh. Pero inano ko na lang to. Meron din naman ako nito maliit. Pero ito yung ginawa ko para naman kahit papano, yung pang 5 piso hindi tinipid sa plastic. Ah, diba? Oh, alis ka dyan, bibi. Oh, aha. 10, 20, 30, 40, 50 pesos. Yan. <laughs> Bawi na agad yung pinuhunan. Ito pa, may tubo pa tayo. Okay? So, this is, sabit na natin yan. <laughs> Ito yung sa supply, ito yung kay Madam ST. Ah, paminta kayo dyan, paminta kayo dyan. Sunod naman, marami pa naman ako laurel. Tsaka, sunod naman yung buo. Kasi paubos na rin. Pag hindi pa dumating yung nagsusupply. Oh, siya, yun lang muna. Thank you for watching. Bye-bye.